Yan.
Sige.
Ano ang tunog ng bakukang? Sige, touch mo.
Sige, go.
Sa Bisaya yun eh.
Sige, go.
Ayan yung sa, sa cartoon.
Oh. Oh.
Sige pa, sige pa.
Sige pa.
Ha?
Oo, oh, di ba?
Oh.
Sige pa.
Sige pa.
Wala, wala.
Sa Lagubang.
Manunu manungay yan.
Hindi talaga sa lagubang yan.
Sige pa. Oh.
Beetle.
Sige. Zoom in mo ba? Zoom in.
Di ba yan ang ng tae? Yan yata yung ano ng tae. Nag di pa naghugas ng kamay.
Ay, di talaga ako matakot niyan. Asan ang tunog niya? Saan siya gumagawa ng tunog? Ah, sa ano niya? Sa likod.
Amoy mo yung kamay mo. Amoy mo yung kamay mo.
Wala, walang baho yan.
Meron yan. Yan yung ano.
Wala po.
Oh, guys, alam nyo na yung tunog, di ba?
Lipad!
Wag. <laughs>
Lipad ka! Wala na, nagalit na siya.
Ikapoy siguro yan. Kasi nang, nag, nag,
Wala, duduwag yan. Dukat sa ano, ano mo yan, ano.
baka naglakad-lakad lang din to.
Ah, lakad-lakad.
Parang ano?
Lakad-lakad hanggang Alfamart.
<laughs> Nalungkot din siya. <laughs>